Transparency o katapatan. Ito ang ipinangako ng bagong ombudsman na si Boying Remulla. Dapat aniya ipaliwanag sa publiko ang mandato at aksyon ng opisina ng ombudsman, ang magpanagot sa mga opisyal ng gobyerno na sangkot sa katiwalian.
Nung hiningi ko yung trabaho nito, yun ang sa isip ko talaga na yung accountability papalakas natin sa lahat. Hindi lang naman ito prosecutorial. It also, as the voice of the people, yung mga kinakailangan gawin ng gobyerno ay dapat sinusubaybayan din ng ombudsman.
Kaya kasama sa mga plano ni Remulla ang pagbabago sa polisiya ng paglabas ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN at lifestyle checks. Sa liderato ng nagretirong ombudsman na si Samuel Martires, kailangan muna ng authorization ng may-ari ng SALN bago ito ibigay sa nagre-request. Pero para kay Remulla, dapat ito isapubliko.
Maglalagay tayo ng guidelines lang sa pag-release sa SALN. Hindi dapat maging risk yan sa mga tao na i-release mo information. Kasi baka mamaya talaga naglahad talaga ng figures yung tao, ang isang opisyal, marami siyang cash. Baka makita pag nilabas natin lahat yan.
Pagsasapubliko ng SALN din ang hamon ng ilang mambabatas kay Remulla.
At i-allow ang pag-access sa mga SALN, including ng presidente ng Pilipinas. No? At saka nung mga, whether Supreme Court yan or Senate, House, and so on.
Inutos din noon ni Martires ang pagpapatigil sa lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno para maiwasan umano ang paninikil. Sabi ni Remulla, kasama ang lifestyle checks sa mga rerepasuhin. Ilan sa mga isyong tatrabahuhin ni Remulla ay ang eskandalo sa flood control projects at ang umano'y maling paggamit ng opisina ni Vice Presidente Sara Duterte ng confidential funds. Sinigurado ng dating Justice Secretary na hindi niya gagamitin ang batas laban sa publiko. Ang utos naman sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos, pananagutin ang mga opisyal ng gobyerno. Kasunod ng pagkakatalaga kay Remulla na bakante ang posisyon ng Justice Secretary. Pinabulaanan naman ni Communications Undersecretary Claire Castro na siya ang papalit kay Remulla.
Hindi po natin alam kung saan nagsimula yan. So, wala pong katotohanan yan.
Nang tanungin kung tatanggapin niya ang posisyon sakaling ialok ito ng Pangulo.
Hypothetical question. I cannot answer.
Si Justice Undersecretary Frederick Vida ang inatasan bilang acting secretary ng ahensya. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.